Ayun nga po, at nandito kami sa may bakuran. Ayan nga po, oh, grabe, napakaraming hinog na papaya dito. Sumama na nga po pala ako't mamimitas. Ewan ko kung may maaabot ako dito. Isang papaya, malapit na rin magkasilay. Ayan, ay may mga hinog na rin dito sa mabababa. Ayun nga, kulay. Ayan oh, wow, dami na nila. Nakakakilig naman eh. Eto hindi ko abot, susungkitin yan. Susungkitin. Nandito rin po ay may hinog. Oy, nakatago. Nakatago. Ay, ito abot ko na ere. Pwede na to ano. Yeah. Ay, wow. Mm. <laughs> Bawal itong ibaba. Ano, Bella? Sa tingin mo, Bella? Bawal itong ibaba kasi pag naibaba, ubos na. <laughs> O, diba nagsit agad si Bella kahit wala pa akong sinasabi kasi gusto niya mabigyan agad siya. Pag yan ibinaba mo, pagtingin mo, naubos na ni Bella. O, diba? Ano, Bella? Are na nga po at pumipitas kami ay pagkatataas naman kasi nung iba. Abay, napakalakas ng hangin din eh. Talagang pagkakasar, probinsyang probinsya eh. O, diba? Lakas ng hangin. Aba, gawa lang ang buslong iyan. O, diba? May pakinabang. Taran! Ay, da. Meron na naman din eh, oh. <laughs> Wow, sarap ba, Bella? Sarap. Naghihintay ka na naman, ha? Ayun la, at pagka-init. Ay, pero pagkadaing bunga. Ano? Ayun pa sa taas eh, oh. Oh, diba? Tabi-tabi. Oh, wow. Okay. Ay, lasahin ko yung nagkakakulani. Ang init sa pagpagala din eh.
Ayun! Ayun! Ayun na!
Yan ah, yung sa may tabi ng salok. Hinog na yan ah.
Ha?
Yung sa may tapat mo, sa may tabi ng salok kanina.
Dito?
Oo.
Ay lang, hindi ko makita yun. Ito na lang. Ay, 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 yung hangin. Ay, nakikipaglaban. Ay, ay, ari pala eh, oh, tago. Ay, ay, ayun pala. Ay, ari pala. Ari, oh. Yan. Kita mo, isang kamay lang yan. Ay, isa ka, oh. Ayun, meron pa din eh. Kaso hindi. Ay, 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 ay. Guys, ari ang papaya. Ay, lasahin ko eh. Ay, hindi ko naman abot aring dalawa. Teka lamang. Ay, naku po, ba't ba naman kasi ako'y pinagpala? Pinagpala ako sa height. Ay. Oh. Ay, ari talaga. Ay, baka naman. <laughs> Nahirapan na ako. Na-stretch na ang aking mga kalamnan ay hindi ko naabot. Okay, see you next year. Ito po ang ani for today. Ano nga, Bella? Nakaabang si Bella eh. Lasahin ko'y gusto. Ito po ang chico. Hinuga na din to eh. Ah, o diba?
Tubig. Ayaw mo?
Hinuga na ito. Ah. Hinog ng dami. Iba, napakaraming kulutan yan. Napaka-solid talaga. Ganyan talaga pag pumupunta ka sa bakuran, tas may mga kulot-kulutan, magsasawa ka sa katatanggal.